Attorney Renz, matutuloy ba ang impeachment case versus Vice President Sara? Pwede bang mag-convene ang Senate as an impeachment court? Tara, pag-usapan natin. Disclaimer lang po before we begin, this is not a political post. This is purely for information purposes only. Ano na po ba ang nangyayari? Noong Pebrero 5, 2025 po, inimpeach ng House of Representatives si VP Sara Duterte sa mga paratang tulad ng plano umanong ipapatay si Pangulong Ferdinand Marcos Jr., malawakang korupsyon at ang hindi pag-aksyon laban sa agresibong kilos ng China sa West Philippine Sea. So, ano ang susunod na mangyayari? Required mag-convene ang Senado bilang impeachment court ayon sa ating saligang batas. Nung matanggap ng Senado ang Articles of Impeachment, required na silang mag-convene bilang impeachment court. Sa impeachment court po, kailangan ng two-thirds na boto ng mga senador upang mahatulan na guilty si Vice President Duterte. So ang tanong po, kailan magsisimula ang trial sa Senado? Ayon po kay Senate President Francis Escudero, magsisimula ang impeachment trial pagkatapos magbalik ang sesyon ng Kongreso sa Hunyo 2, 2025. Dahil po natanggap ng Senado ang Articles of Impeachment noong nakarecess na sila. Ang sabi naman po ng saligang batas natin ay kapag tanggap ng Articles of Impeachment, trial by Senate shall forthwith proceed. Ang ibig sabihin po ng salitang forthwith ay agad-agad. Ngayon po, may mga legal na issue pa po kung ano ba ang talagang dapat na mangyari, kaya let us wait for further updates. Ano po ba ang possible results ng impeachment trial na ito? Kung mahatulan po na guilty si VP Sara, maaalis siya sa pwesto at pagbabawalan po siyang humawak ng anumang posisyon sa gobyerno in the future. Kung not guilty naman po ang hatol sa kanya, mananatili siya bilang vice-presidente. Again, this is Attorney Renz of Respicio and Company Law Firm. Please like, share, comment, and follow. Peace.